Iligpit muna natin to. Magandang buhay po sa ating lahat, ano? At sana ay, uh, ito sana ay uh, gagamitin dito sa pandingding. Kaya lang uh, wala tayong budget sa pangkahoy, kaya pangpamakuan. So iligpit muna natin, siguro pagbalik na lang natin. Galing uh, Antipolo Rizal. Ayan. So uwi muna tayo pansamantala. At mayroong dahilan. Kunin natin yung ating motor, ating service. Kaya tayo uuwi. Uwi tayong luhaan dahil uh, wala tayong ipon. Dahil wala pa tayong income na uh, maayos-ayos. Sakto lang pangkain-kain natin. Dito natin, dito natin ilagay sa ating uh, silong. Para kahit paano ay uh, may lilim. Ah, ha, ha, ha. At yung mga manok natin ay oh, yan na lang sila.
So yan po, ano, yung plano ko dyan. Diyan ko ilalagay yung uh, tawag doon ay uh, kawayan, dingding. Uh, pintuan, kawayan. At uh, ayan, kawayan din. Lahat kawayan. Dingding, pintuan. Ayan. At bintana. So ito po ang gagamitin natin. Kaya lang uh, wala pa tayong uh, budget sa kahoy. Okay, wait wait lang. Tatapos din yan. Ayan po yung uh, purpose ng uh, bahay noon, no? O sinaunang bahay. Yung uh, mayroon tayong uh, silong o ilalim. Iyan po sa isa, no? Tambakan ng mga kahoy, tambakan ng mga produkto, tambakan ng mga alagang hayop. Aha. So yan, kaya hindi natin basta-basta naman uh, nilalagyan pa ng uh, kulong ito dahil uh, uh, marami pa tayong pwedeng gawin. So mahirap din na mag-isa. Uh, ito, ang plano natin dito ay uh, may plano tayo dito. Gawin natin uh, mini pool. <laughs> Mini pool. O ano kaya nangyari dito sa avocado na to? Bakit na ganyan naninilaw? Sa over uh, water siguro, no? Pati nga po yung nyug, oh. Pero ang damo ay talagang napakaberde. So yan, ayun, saluyot to, saluyot pa more. Napakalalaki ang mga saluyot dito. Uh, sinasahog-sahog natin sa ating mga ulam-ulam. Mm-hmm. So yan ang ating uh, kawayan na for the future, aha, ay kakabit natin dito. Uh, kasi lalagyan natin ng design. Kaya hintay-hintay tayo ng budget, lagyan natin ng uh, two four two dito ay two four three. Uh, dito po, no, two four three. Uh, pamakuan. Gawin din sa taas. Uh, so marami pa, marami pang kakainin kwanto. Pagod. Pawis. Aha. So unti-unti. So ito po ay hindi natin pinapatay, ano, itong uh, grass, carabao grass. Ito po ay maganda po natin gawin ay, ay kuwan lang, ay grass cutter para ay magiging uh, sisilbing uh, taga-hold ng uh, lupa, no, para hindi mag-eroded. Okay. Isipin natin yung kawayan. Ngayon naman ay uh, kukuha tayo ng uh, yun sa yung pinagtresiran, no, doon sa kabilang lukan, kabila naman kabilang ilog. At para may makutkot yung o makalaykay yung ating mga alagang manok at pato. Ibon ah. Oh. Dami. You know, ingay. Yung uh, ibong bahay, maya. Ay, ilang piraso?
Yan, may nakita akong ano, mushroom. Dito, maraming mushroom dapat dito. Mga puno-puno na to. Mga bulok-bulok na kahoy. Wala man. Why? Why? Hmm? Dito. Dito po ang daanan, ano? May tulay na ayan, ginawa ng nature. Dahil natumba ang puno na to. Nagsisilbing kon ngayon. Nagsisilbing uh, tulay. Dahil ito po yung ilog. Ayun. Wow, nakakatakot din, oh. Tapos nakabuta pa tayo, huwag lang madulas. At yari tayo dyan, kawawa ang cellphone. Wala na. Goodbye. Ayan oh, uyak. Uh. Uy. Yeah. Ayan, may mushroom, oh, maliit. Uy, maliit. Pwede na to. Hmm? Maliit man. Wala, kaunting piraso. Oh, ang dami sana, oh. Hmm. Hmm. Ganito. Hmm. May nauna na sa atin. May nakakitang iba. Oh. Oh, may halaman. Hmm.
Mga ano, tok. Simbahan daw yata yan. Ganda ng resort nila.
Dito natin inilagay yung iba. Para, ayan, nahukayan ko na po yan, ano, nalagyan ng uh, damo-damo sa ilalim. Yan po yung ating uh, experiment. Ayan, tatlo na po yung ating na uh, butasan, nagawan ng uh, ganun. Yung mapapanood niyo yung aking uh, vlog na ayan, paano mag uh, parami ng bunga ng coconut, dwarf coconut. Ay, ito experiment natin. Ayun, ang ganda na ng uh, ng uh, nyug. Ganda ng uh, paglaki. Sana ganun din mga to. Ayan, ito kasi maliit nung pinunla, ayan, tinanim. Ayan, tuwang-tuwa yung mga manok. Kakaskas dyan, oh. Hmm. Yan ko rin nilagay, mga nakatatlong hakot lang po tayo. Ito yung nakuha natin, no? Na mushroom. Mushroom ba talaga to? Ayan, oh. Hmm, na, mushroom nga. Oh. Ayan, magkakalasa lang sabaw niyan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.